Bagong vlog na naman tayo ngayon. Good morning. So maaga tayong umalis ano. At wala pang uh, seven A M ay uh, umalis na tayo. So papunta tayong I own. Meron tayong schedule. So sana ay okay kayo. Gawa ng may dumaang uh, bagyo si Opong. Yan. So sana ay uh, hindi kayo na pinsala gaano dyan sa inyong mga lugar. Okay. So medyo may mga tinamaang lugar at uh, lalawigan ano. Sana ay uh, hindi ganun kagrabe ang uh, napinsala. At saba, siyempre yung mga pananim ay talagang uh, mapipinsala ano. So iba yung pagdarasal talaga yung uh, kailangan. Kailangan manalig tayo sa Panginoon, no? So tinan mo dun sa aming uh, lalawigan sa Marinduque, eh kusang uh, umiwas yung bagyo. Umi, uh, lumiko siya. Hindi natumbok yung aming probinsya, no? So dito gumawi sa parteng uh, Mindoro, Romblon. So hindi natin masabi, syempre pumipihit ang bagyo. Hindi natin alam kung uh, saan na uh, patungo at uh, syempre kal kalamidad yan. Okay, so ganun pa man, eh, pasalamat tayo kasi ligtas ang ating mga mahal sa buhay at uh, pinagdarasal natin na okay lang, no? So at medyo kalma na guys, medyo lumabas na siguro ng uh, bansa at palabas na, alam ko, ng ating uh, bansa yung uh, bagyo. At sana ay uh, wag na muna tayong daanan ng bagyo at gawa ng uh, pa-December pa naman ano, para masarap ang Pasko natin, hindi tayo nasalanta. Okay? So tuloy po kayo, Barangay Bolbok. Yan. So doon ulit tayo sa I own. Doon tayo na-schedule. Uh, two games lang yon. Under sixteen, under fifteen yung ating pipituhan. So mga bata pa. Boss Kenneth. Alright, so tapos na yung ating schedule guys. Uwi na kami. Alright, dito sa I own. Okay. Butit hindi pa umuulan. So papahinga muna tayo. Papakondisyon. Bukas ulit, dyan ulit tayo. So sixteen under, fifteen under yung ating uh, pipituhan. So nasa grassroots ano. So for developing ang mga bata.
Ay, buti at uh, wala nang uh, bagyo, nakaalis na ng ating bansa. Patuloy na palabas. Alam ko ay may kaunting pag-ulan pa sa mga parting uh, dyan, siguro sa Romblon. So, ingat lang kayo palagi mga sir, ma'am, kung nasan po kayo. Dito na tayo sa Lipa. Alright. So, alas onse trenta, mag alas dose. At oh, nakago tayo. Nakago, nakago. Araw ngayon ng uh, Sabado, syempre. Kaya yung iba ay naka-rest day. Okay. Bukas pa ang Sunday ride. Sa mga paps natin dyan gusto mag-ride, masarap na mag-ride kasi wala nang bagyo. Okay, masarap uh, mag-rides pag uh, hindi umuulan. Pag uh, maganda ang klima, gawa ng hindi madulas sa kalsada, syempre. Mahirap kasi yung uh, madulas, ano? Gusto niyo ba yung madulas? Uy, gusto yata yung madulas para may thrill. So, masarap mag uh, ganyan, no? So, yung hindi madulas, kumakapit ang gulong. So, kawawa yung medyo kalbo na yung uh, gulong, ano? Hindi na nagaanong kumakapit. Traffic. Medyo traffic, mga idol. Maraming uh, bumabalagtas dito. Ayun, nakago tayo. Ay, let's go, let's go. Oh, traffic hanggang dito sa papasok, oh. Nandito yung uh, Grab Service Hub. Ayan. Hmm. Oh, traffic, oh. Grabe. Sabado traffic na agad. Alas, mag alas dose. Punong-puno yung dala ni Paps, ah. Hangin, grabe, lamig, oh. Lamig ng simoy ng hangin. Okay, so maraming salamat sa pagsuporta, ano. So, thank you, thank you guys. Oh, kawawa yung mga tanim, nagbagsakan. Ride safe sa lahat, ingat kayo palagi, syempre.
MoToRexKingAstig. Let's Alright, so magandang hapon, magandang buhay. Andito tayo sa ulit sa Lipa. Uh, schedule naman natin ay Aquamarine, no? May tatakbuhan tayo. Hindi ko lang alam kung interagency ba to o intercompany yung ating tatakbuhan at uh, pinatakbo lang tayo. Binigyan lang tayo ng schedule ng ating commissioner. So alas sais pa naman yon. Kaunti na pala yung gas natin. Maglalaman na tayo guys. Doon na lang tayo sa bandang una. Malapit lang naman yung Aqua. Banay-banay lang naman yung banda. Kaya let's go! Dito na tayo sa Robinson. Traffic na yung pakabila na yan. Tayo ay hindi pa. Doon pa tayo matatraffic sa kabila. Kailangan nakailaw para visible tayo sa mga kasama natin. Mga kapwa ka-rider, motorista. Doon na lang ako maglalaman ng gas sa kabila. Gawa ng maraming naglalaman dito, maraming nagpapagas. Sakto doon sa venue, paglabas may gasolinahan doon. Walang ganong traffic dito ah. Hindi ganong traffic. Kasi pag uh, weekdays, traffic. Ngayon, walang traffic, Sabado. Saturday, ayan, S L E X yan. Yung taas. Dito lang bahagya nagta-traffic oh. So, ayan oh, pa S L E X yan. Pa Batangas City. Yung kaliwa natin. Kailangan na natin magpa-change oil. Medyo makagargar na. Medyo ko na siya. Parang pigil na yung takbo. Mabuhangin.
Bilis lang ng biyahe natin, oh. Gawa ng hindi matraffic. Babae ito ah, lady rider to ah. Parang bibili lang ng uh, ano, pagkain. Tapat na tayo ng airbase. Up, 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 up. Ayan yung airbase. May kanan natin. Abot pa naman siguro yung gas natin guys. Nagja-jogging sila oh. Oh, pigil talaga yung takbo. Gawa ng makakuha na yung madumi na. Makakuha na yung oil. Gamit na, sunog na. Yung letter yun. Parang letter V o letter Y. Woo! Ninja! Sana all! Wow! Woo! Woo! Ay backfire pang kasama. Grabe yun, sir. Sarap. Pumuputok. At magbiyahe, walang traffic. So malapit na tayo sa Banay-Banay, oh. Palaging traffic dito. Pag uh, kung ano, weekdays, gawa ng dyan. Ang daming lumalabas dito ng mga sasakyan, estudyante. Yan, dito. Hanggang dito yung traffic. Ito sa Banay-Banay. Papuntang barangay yan. Ayan. So pagkalipas dito, wala nang ganong traffic. Yan, dito na tayo sa may, kung ano, kakaliwa na tayo dito sa may, alam ko, Caltex. Yung Aquamarine. Dito na tayo. Bilis lang ng biyahe, saglit lang. fifteen minutes lang yata.
Ah, banda ron pa ng konti. Dito pa pala. Lampasan lang natin ng konti ito pala. Sorry. Ito, lampasan lang natin ng konti ito. Tapos, kakaliwa na tayo. Okay. Dito pala sa S I D C Gas. Ah, dito tayo. Dito ang Aquamarine. Hindi ko lang alam kung sinong mga maglalaro dito, guys. Ang ganda rito, guys, oh. Aquamarine. Kabayo at tiger. Dito na mga kasama kong malulupit.
Aquamarine.
Okay, gabi na dito sa May Lipa. So ganito yung buhay-buhay dito. Shoutout sa lahat ng mga Grab. Pauwi na tayo, guys. So one game lang yung ating uh, pinituhan at uh, tune up game.